Nagsujud, nagpatira pa lahat ng mga malaika, ajma'in. Nabanggit sa Quran, lahat sila, walang natira. Kahit si Jibril, si Mikail, lahat ng mga anghel ni Allah ay nagpatira pa, nagpugay kay Adam alayhi salatu wassalam. Maliban lang si Iblis. Si Iblis, hindi siya kabilang sa mga malaika, pero nandun siya sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin alam kung anong ginagawa niya doon, anong trabaho niya doon. Basta nandun siya sa paraiso kasama ang mga malaika. Pero hindi siya kabilang sa mga malaika dahil siya ay kabilang sa mga jin, mga engkanto. Sapagkat naunang nilikha ni Allah ay mga engkanto bago yung mga tao. Siya ay tumanggi na magsujud. Ano yung pinakadahilan ng kanyang pagtanggi? Pagmamataas, istikbar. Bakit? Sa kanyang pananaw, mas mainam siya kay Adam. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Sinabi ni Allah, O Iblis, ano ang pumigil sa'yo na hindi ka nagpatirapa, nagbigay papugay kay Adam? Sinabi niya, ana khairum minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mas mainam ako sa kanya. Bakit ako magsusujud, magpapatirapa, sapagkat mas mataas ako kay Adam? Bakit? Nilikha mo ko mula sa apoy. At si Adam ay nilikha mo mula sa putik, mula sa lupa. Sa kanyang pananaw, mas mainam yung apoy kaysa lupa. So bakit ko ibababa ang aking sarili? Istikbar, pagmamataas. So ang istikbar na ito, maraming may katangian ng pagmamataas. Bakit ako makikinig kay bro? Hindi nakapag-aral yan. Bakit ako makikinig sa kanya? Balik Islam yan. Ako, born Muslim. Di ba? Istikbar, pagmamataas. Di ba? Bakit ako pupunta dyan? Mas malaking pamilya kami kaysa sa kanya. Bakit ako susunod sa kanya? Di ba? Nakuha nyo? So itong istikbar na ito, kahit hindi lang si Satanas ang gumagawa, pati yung tao. Pati yung tao gumagawa ng istikbar. Kaya kinuwento ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung istikbar na ito, pride. Kaya kinuwento ni Allah para makita natin kung paano pinagpalit ni Iblis ang kanyang pride sa paraiso ni Allah. Maraming mga tao, wallahi, maraming mga taong mas pinipili na yung pride niya kaysa sa paraiso gantimpala ni Allah. Maraming pumapatay dahil sa pride, di na binababa ang kanyang sarili. Meron pa akong narinig na sinabi na kahit na pumasok ako sa impyerno, wag lang akong pupunta dyan. Makikipag-ayos sa kanya. Wala siyang pakialam. Nakuha niyo yung pride, istikbar. May mga taong ganyan, mas pinipili niya yung kanyang pride. So ganito mismo yung ginawa ni Iblis. Kaya siya napaalis, napalayo sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napaalis sa paraiso. So yan ang asas, yan ang pinaka-point, muskila na nangyari kay Iblis. Si Iblis, sa kanyang ginawa, nagsisisi siya. Pero yung pagsisisi niya, hindi pagbabalik loob kay Allah.
Nagsisisi siya na pag may nakikita siyang angkan ni Adam na nagsusujud kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nagsisisi, kailangan niyang makonvince. Kailangan niyang makonvince na mapunta sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha qara'a ibnu Adam as-sajda fasajad, i'tazala ash-shaytanu yabki." Kapag ang angkan ni Adam nagbabasa ng Quran at nabasa niya yung ayatus sujud, tapos siya ay nagsujud, i'tazala ash-shaytan, umaalis si shaytan, tumatakbo at umiiyak. Bakit? Sinabi niya, "Ya wayla, ang kaparusahan ay sa akin. Umira ibnu Adam bisujud, inutusan ng angkan ni Adam na magsujud, siya ay nagsujud sa kanya ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Samantalang ako, umirtu bisujud, fa'asaytu falyan nar. Samantalang ako ay inutusan na magsujud, ako ay sumuway, akin ang impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagsisisi na yon ay nagbunga ng inggit kay Adam alayhi salam, na kung saan nagplano si Iblis na iligaw ang angkan ni Adam alayhi salatu wassalam. Sinabi niya, sinabi sa Quran, qala, sinabi ni Iblis, kung saan kinukwento ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim." Napaka-kadhib, napaka malaking kasinungalingan ang sinabi dito ni Iblis. Anong sinabi niya? "Fabima aghwaytani." Sinong kausap niya? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakita niyo kung gaano kalaki ang kanyang pride? Kahit sa kanyang Panginoon, nawala yung respeto niya sa Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala. "Fabima aghwaytani," dahil ako ay niligaw mo. Sino nagligaw sa kanya? Sinasabi na si Allah nagligaw. Sapagkat inutusan mo akong magsujud, hindi ako nagsujud. Kaya niligaw mo ako sa tunay na landas. Aghwaytani, niligaw mo ako dahil inutusan mo ako sa bagay na hindi ko kayang gawin, la'aq'udanna lahum. Ngayon, aabangan ko ang angkan ni Adam. Siratakal mustaqim, sa tunay na landas. Yung tunay na landas na tinatahak na angkan ni Adam, aabangan ko sila doon. Yun ang promise niya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, at madadatnan na nila ko sa likod, sa harap, kanan, kaliwa. Kahit saan banda, nandun si Satanas. Isipin natin yan. Hindi siya tumitigil hangga't hindi niya nakukuha lahat ang angkan ni Adam. Anong sinabi niya? "Wala tajidu aktharahum shakirin," hanggang sa wala ka nang makita sa mga angkan ni Adam, mga anak ni Adam, na nagpapasalamat sa iyo.
Maliban lang sa napaka-konting bilang ng mga taong tunay na may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pang aya sa Suratul Hijr, Rabbi bima aghwaytani la uzayyina lahum fil ard. Ililigaw ko sila at pagagandahin ko sa kanila ang lupa, ang makamundong bagay. Zayyin, la uzayyina. Yun ang ibig sabihin ng tazyin. Sa Arabic, tazyin. Bibigyan na ng disenyo ang lupa, ang mundong ito. At pagkatapos, ugwiyannahum, ibig sabihin, i-scam. I-scam ko sila. Ibig sabihin, ang mundong ito, wallahi, napakalaking scam. La ughwiyannahum ajma'in. Lahat sila. Wala akong ititira. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Maliban lang. Maliban lang sa mga alipin mo na may taglay tunay, dalisay na pagpapalalampalataya kay Allah. Ibig sabihin, pati si Iblis, siya ay nag-umamin na kapag ang tao tunay ang kanyang pananampalataya, meron siyang ikhlas. Tunay ang kanyang pananampalataya, hindi niya ito kayang iligaw. Hindi niya kayang iligaw yung taong may dalisay na pananampalataya. Yung mga hypocrite, nagpapanggap, mga nagsisinungaling sa kanilang pananampalataya, ito yung madaling makuha ni Satanas. Kasi nga, peke ang kanilang faith. Peke ang kanilang pananampalataya. Si Iblis, siya ay humiling kay Allah para maging matagumpay ang kanyang plano na iligaw ang angkan ni Adam. Siya ay humiling kay Allah ng isang napakalaking kahilingan. Ano yon? Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. O aking Panginoon, fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Bigyan mo ko ng palugit. Bigyan mo ko ng time. Mahabang oras hanggang sa araw na bubuhayin muli ang angkan ni Adam. Ibig sabihin, magiging immortal. Bigyan mo ko ng time. Huwag mo kong patayin. Magiging immortal ako hanggang sa araw na bubuhayin muli ang angkan ni Adam. Ila yawmi yub'athun. Anong sinabi ni Allah? Qala fa innaka minal munzarin. Yung hiling niya hanggang sa bubuhayin muli, hindi tinanggap ni Allah. Pero ang tinanggap ni Allah ay mabubuhay siya hanggang sa pinakahuling tao. Ano yun? Bago pa magunaw ang mundo. Ibig sabihin, hindi pa namamatay ang tao. Bago pa ihipin ni Israfil ang unang pag-ihip, yung unang ihip, nafkhatul ula, lahat ng mga tao mamamatay. Bago pa yun ihipin, doon mamamatay si Iblis. Yun yung time na mawawala na si Iblis. Yun yung binigay na palugit sa kanya hanggang sa araw na yun. Ila yawmil waqtil ma'lum. Grabe yung istikbar, yung pagmamataas na. Imbis na magtawba siya, iba yung hiniling niya. Hiniling niya na mabigyan siya ng napakamahabang buhay upang iligaw ang angkan ni Adam. Kasi nagkaroon siya ng pag-asa. Na kung ano yung unang topic natin, nung nakatayo pa si Adam na wala pa siyang buhay, no, hindi pa naihip sa kanya yung buhay, yung soul niya, iniikutan siya ni Iblis sa paraiso. Pinagmamasdan niya. Hanggang sa nakita niya na, ay, itong nilikha na ito mahina.
Khalqun la yatamalak. Itong sinabi niyang word eh. Itong nilikha na ito ay nilikha na mahina, hindi niya mapigilan ang kanyang pagnanasa. Pagnanasa sa kayamanan. Sa lahat ng klaseng pagnanasa, hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Kaya mahina siya. Kaya nagkaroon siya ng idea kung paano niya ililigaw ang angkan ni Adam, alayhi salatu wassalam. Ba'du aslihat Iblis fi ighway Adam. Ano yung mga kasangkapan o pamamaraan ni Iblis para iligaw ang angkan ni Adam? Nabanggit sa Suratul Isra, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alay, la in akhartani ila yawmil qiyamah, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Sinabi ni Iblis, nakikita mo ba yan, o aking Panginoon, yang si Adam na masyado mong pinarangalan kaysa sa akin, sapagkat pinasujud pa niya sa kanya yung mga malaika. Masyado yung malaki yung pagpaparangal mo kay Adam. Tignan mo siya. La in akhartani ila yawmil qiyamah, kung ako ay bibigyan mo ng palugit, la ahtanikanna dhurriyatahu, ililigaw ko sila o ikokontrol ko ang kanyang mga angkan, maliban lang sa napakakunting bilang na makakaligtas. Ang ginamit dito ni Allah, ahtanika. From the word hanaka. Ano yung hanaka? Tingnan natin sa dictionary, ang hanaka, yun yung hanakudabba. Alam niyo yung nilalagay sa kalabaw? Dito, para hilain. Kahit saan mo hilain, susunod siya. Sino ang ginamit ni Iblis? Yung parang gagawin ko silang parang hayop na hila-hila ko ang tali, kahit saan ko sila dalhin, susunod sila. Lahtanikan na duriyata. Yan ang kanyang promise. Lahtanikan na duriyatahu illa qalila. Lahat angkan, walang makakaligtas. Maliban lang sa napakaliit. Anong sinabi ni Allah? Pinigilan ba ni Allah si Iblis? No. Idhab. Yes. Umalis ka na. Faman tabi'aka minhum, sino man ang sumama sa'yo, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura. Katotohanan, ang parusang impernong apoy, lahat kayo, lahat ng sumali sa'yo, umanib sa'yo, ipupuno ko sa impernong apoy. Subhanallah. Wastafziz man istata'ta minhum. Iligaw mo na kung sino yung kaya mong iligaw mula sa angkan ni Adam. Binigyan na ng palugit. Kung sinong kaya mong iligaw, yes, walang problema. Binigay ko sa iyo yan. Bisautik, sa pamamagitan ng iyong boses. Ano yung boses ni Satanas?
Lahat ng mga boses na nakakamatay ng puso, diyan pumapasok si Satanas. Bisautik, sinabi dito, iligaw mo sila sa pamamagitan ng iyong boses. Ano yung mga boses? Yung mga musika na haram, na kung saan humihina ang ating pananampalataya, natitrigger tayo na gumawa ng kasalanan. So diyan, pumapasok siya, isipin mo nandiyan si Satanas. Sapagkat niyan yung kasangkapan na gagamitin niya upang iligaw ang kanya Adam. Bisautik, wa ajlib alaihim, at tawagin mo lahat ng angkan mo. Marami sila. Hindi namamatay eh. Ibig sabihin, nanganak sila. Wa ajlib alaihim, lahat ng kasundaluhan mo, bikhailik, nakasakay man ito ng kabayo o naglalakad, tawagin mo sila lahat. Magtipon-tipon kayo upang iligaw ang angkan ni Adam. Wa sharikhum fil amwal, at makibahagi ka sa kanilang kayamanan. Subhanallah. Ano yung klaseng pakikibahagi ng kayamanan ni Satanas sa mga angkan ni Adam? Tayo ay naghahanap buhay ng haram. Lahat ng hanap buhay na haram, dito nakikibahagi si Satanas. Ya'ti ala nasi zamanun, darating ang panahon, sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mga ang alipin ni Allah ay wala na silang pakialam kung saan nanggagaling ang kanilang mga kinikita. Haram ba ito o halal? Wala na silang pakialam dyan. Sapagkat dyan nakikibahagi si Satanas. Natitrigger ka na mag-invest sa haram, kumuha ng mga pera ng mga kandidato, halal to bro. Di ba? <laughs> Ito yung budget ko eh. Di ba? Dinidisenyohan ni Satanas yan eh. Di ba? Washarikum fil amwal. Makibahagi ka sa kanilang kayamanan. Kaya maraming mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na sobrang yaman, pero tingnan mo ang kapamamaraan ng kanilang hanap buhay, puro haram. Doon nakikibahagi si Satanas. Washarikhum fil amwali wal aulad, at sa kanilang mga anak. Nakita nyo? Lahat ng mga paborito ng tao, doon nakibahagi si Satanas. Una, kayamanan, pamilya, pagpaparami ng angkan. Walang tao na hindi gusto magkaanak. Sapagkat ang pagkakaroon ng anak, pamilya, maraming pamilya, isa yan sa nagpapasaya sa atin. Nakuha nyo? At yung pagkakaroon ng yaman, isa din yan sa nagpapasaya sa atin. Gariza. Kumbaga, natural na kagustuhan ng isang tao. So, diyan tayo inaabangan ni Satanas. Washarikhum fil amwali wal aulad, wa'idhum, at pangakuan mo sila. Wama ya'iduhum syaitanu illa ghurura, sinabi ni Allah, walang pangako si Satanas liban lang sa mga kasinungalingan. Walang katotohanan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya, ang aking alipin ay hindi mo sila kayang kunin Kapag sila ay merong ikhlas, meron silang tunay na pananampalataya kay Allah, wa kafa bi rabbika wakila. Tunay na si Allah, sapat na si Allah ang iyong tagapag-alaga sa iyong faith, sa iyong iman. Khalqullah li Hawa. Ngayon, talakay natin yung pagkakalikha kay Hawa. Paano nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala si Hawa? Dito papasok yung istorya kay Hawa. Sino si Hawa? Asawa ni Adam alayhi salatu wassalam. Meron siyang asawa. Paano natin nalaman? Sapagkat sinabi sa Quran, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah wa kula minha ragada. O Adam, mamuhay kayo sa paraiso ni Allah, ikaw at ang iyong asawa. Ibig sabihin, nagkaroon ng asawa si Adam alayhi salatu wassalam. Wa arafna isma Hawa, nalaman natin yung ism na Hawa, yung pangalan niya Hawa sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi natin malalaman yung pangalan ng asawa ni Adam kung wala tayong reference. So ang reference natin ng hadith ng Rasulullah, sinabi niya, "Laula banu Israila lam yakhnuzil lahma, walaula Hawa lam takhun untha zawjaha." Ito lang yung nahanap na mga scholar na hadith na kung saan binanggit ang pangalan ng asawa ni Adam alayhi salatu wassalam na si Hawa. Na kung saan tinatawag sa ibang mga libro, mga Israeliyat na Eva. Tama ba? Eva. Ang pangalan niya, ang tunay niyang pangalan ay si Hawa. Ang pinaka-legit na pangalan niya, Hawa. Bakit? Kasi dito tayo sa, nakabase tayo sa Quran at hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laula banu Israel, lam yakhnuzil lahma. Kung hindi lang ang Banu Israel, ang angkan ni Israel, hindi mapapanis ang karne. Pagpapanis ng karne, ang unang gumawa niya, nagpasimuno ang Banu Israel. Bakit? Kasi inutusan sila na huwag silang mag-imbak ng karne. Kasi mababaho, mapapanis. Kung ano ang kailangan nilang kainin, yun lang ang kakainin nila. Yung sobra, kailangan nilang ipamigay. Hindi nila pwedeng itago. Pero dahil sila ay sakim, masyadong kuripot, di ba? Tinago nila yung mga natira. Ano nangyari? Namaho. Sa panahon nila, walang mga refrigerator. Wala silang mga kasangkapan na maaaring hindi mapanis ang karne. Yakhnuzil lahma. So sila yung nagpasimuno. Sinabi pa ng mga nagsasalaysay ng mga hadith, dun daw yung starting na napapanis na ang karne. Dati hindi napapanis. Pero ngayon, napapanis na dahil sa ginawa ng mga Banu Israel. Walaula Hawa lam takhun untha zawjuha. Kung hindi lang, yun ang ibig sabihin ng laula eh. Di ba? Kung hindi lang si Hawa, hindi nasusuway ang babae sa kanyang asawa. Anong naintindihan natin doon? Ang maintindihan natin, parang kaya sumusuway ang babae sa kanyang asawa dahil si Hawa, siya ang nagpasimuno nito. Yun ang naintindihan natin, no? Pero hindi. Si Hawa, Nakagawa siya ng kasalanan, pero yung kasalanan niya, hindi sa pangangalunya. Okay? Hindi siya nangalunya. Ang ginawa niyang kasalanan, yung pagkain niya ng mansanas. Walang sinabi sa Quran mansanas, pero ang sinabi sa Quran, shajara. Dhaqa shajara, kumain siya sa punong kahoy. Yung bunga, hindi yung puno. Ibig sabihin, yung bunga niya, kinain. Pero hindi natin alam kung anong bunga yon. Apple ba yon? O durian? O ano? Hindi natin alam. We don't have any idea. Importante, mayroon siyang kinain bunga. So, yun ang naging kasalanan ni Hawa. So, lawla Hawa, sinabi pa ng mga ulama, kung hindi si Hawa na mahina ang kanyang kaisipan at ang kanyang pananampalataya, hindi magiging lam takun untha zawjaha. Ang maintindihan natin, sabi ng mga ulama, ang maiintindihan natin dito, ang babae, napakalaki ang kanilang ambag sa nagiging kasalanan ng mga kalalakihan. Kaya nagkakaroon ng sinabi pa ng mga ulama, si Hawa ay isa siya sa mga, hindi siya nakipagtulungan kay Iblis para kumain sila ng lumapit sila doon sa kahoy na yon. Pero nagkaroon siya ng ambag na sila ay kumain na sabay ng kanyang asawa. Nakuha nyo? So, ang pinapaliwanag dito sa hadith na ito ay yung mga kababaihan, napakalaki ang kanilang responsibilidad sa komunidad upang hindi makagawa ng kasalanan ang mga kalalakihan. Yun ang gustong ipahiwatig ng hadith na ito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi ibig sabihin, ang mga kababaihan, lahat ng nagagawa nilang kasalanan, ina-address nila kay Hawa. No. Sapagkat namana namin itong kasalanan na ito kay Hawa. Kasi siya yung unang nagpasimuno ng pagsuway ng kanyang asawa. Hindi yun ang ibig sabihin. Bakit? Ang kasalanan ni Hawa, ito ay hiniling niya ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pinatawad na siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi natin pwedeng pasukin yon. Kung ano nagagawa ng mga kababaihan na kasalanan, sa kanila na yon. Sila yung lilitisin sa kanilang sariling ginawa. Pero ang hadith na to, pinapahiwatig niya na ang mga babae, kailangan yung maging maingat sapagkat napakalaking responsibilidad ninyo upang maprotektahan ng mga kalalakihan sa paggawa ng kasalanan. Ngayon, meron ba sa Quran o sa hadith ng Rasulullah kung papaano din nilikha si Hawa? Sa Quran, isa lang ang isang talata lang sa Quran, nabanggit doon kung paano nilikha si Hawa. Pero hindi sinabi doon na siya ay nilikha mula sa tadyang. Nakuha nyo? Ang sinabi dito, Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. O kayo na mga tao, matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan nilikha niya kayo mula sa isang buhay.
Nafs wahida. Ang isang buhay na yun si Adam. Al-maqsud, huwa Adam. Nilikha kayo mula sa isang buhay na si Adam. From one soul. Wa khalaqa minha zawjaha, at sa isang buhay na yon, nilikha si Hawa. Ibig sabihin, sabi ng mga ulama, si Hawa nilikha sa buhay ni Adam. Yung soul, isang ruh ni Adam, doon nanggaling si Hawa. Dalawang opinion dito ng mga ulama. Ang mga ulama, sinabi nila, minha, nanggaling siya kay Adam, tapos ginawa nilang tafsir, yung hadith ng Rasulullah, khuliqat Hawa min dil'i Adam. Nilikha si Hawa mula sa tadyang ni Adam. Kumbaga, binawas sa katawan ni Adam alayhi salatu wassalam. Pero ang mga ibang scholar, hindi nila tinitignan ang ganitong opinion. Ang tinitignan nila, nilikha si Hawa mula kay Adam, mula sa buhay ni Adam, yung soul, sariling ruh, bilang pagrespeto at pagpupugay kay Hawa sa mga kababaihan. Takrimun lil mar'a. Paano yung hadith ng Rasulullah na si Hawa ay nilikha mula sa tadyang? Sinabi ng mga mufassirun sa mga hadith, ang hadith na ito ay nagpapahiwatig ng katangian ng isang babae. Sapagkat ang babae, isa sa kanyang katangian ay pagiging baluktot. Katulad ng isang tadyang. Katulad ng isang tadyang. Ang pinakabaluktot sa tadyang na isang lalaki ay yung pinakataas. Kaya sinabi dito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin nisa'i khairan. Ang pagiging baluktot ng babae, hindi mo siya pwedeng puwersahin. Sinabi ng Rasulullah, fa in dhahabta tuqimahu kasartahu, wa in taraktahu lam yazal a'waj, fastawsu bin nisa'i khaira. Ang isang babae baluktot, kapag ito ay gusto mong ituwid, mapuputol siya. Kung pupwersahin mong itutuwid mo ang babae na baluktot, mapuputol. So paano pag naputol? Ang putol doon, matalinghaga, magkakahiwalay kayo. Nakuha nyo? Wa in taraktahu, at kapag naman hinayaan mong baluktot, magiging baluktot na siya habang buhay. So anong dapat mong gawin? Kailangan mo maging balance. Hindi mo siya iiwan na baluktot, tapos hindi mo siya pupirsahin na ituwid, sapagkat katangian ng babae baluktot. Hindi tunay na mga babae may toyo. Katangian nila ang pagiging baluktot. Di ba? Yung bagay na pag tayo nakikipag-usap sa mga babae, sa mga partner natin, minsan mayroon tayong hindi naiintindihan sa kanila, kasama yun sa kanilang katangian. Kaya sinabi ng Rasulullah, tastamti' biha. Lamlamin mo na lang ang pagiging baluktot ng isang babae. Fastamti'. Di ba? Tanggapin mo na yan sila. Huwag mong pilitin na ituwid mo yan, Mapuputol siya. Kaya sinabi ng Rasulullah, fastawsu, makipag-ugnayan ka sa kanila ng napakabuting pakikipag-ugnayan. Fastawsu bin nisa khaira. Yung ayat na to at yung hadith na to, hindi siya tumutukoy, hindi siya nakapuntirya kung paano nilikha si Hawa. Kasi hindi yun ang point of view. Ang point of view dito, una, yung aya, pinapakita niya kung paano niya pinarangalan ang mga kababaihan. Hindi siya nilikha mula sa tadyang, sapagkat nilikha siya mula sa from the one soul, doon siya nanggaling. At yung hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinapaliwanag niya kung ano yung katangian ng isang babae na pagiging baluktot, na kung saan kailangan mong tanggapin na baluktot sila. Nagkaroon ng asawa si Adam alayhi salatu wassalam, ang pangalan niya si Hawa. Inutusan silang dalawa ni Allah subhanahu wa ta'ala na huwag lumapit dito sa punong kahoy. Yun ang utos sa kanilang dalawa. Fakula minha haythu shi'tuma. Gawin niyo kung ano yung dapat niyong gawin, yung gusto niyong gawin dito sa paraiso ni Allah. Isa lang, huwag niyong gagawin. Huwag kayong lalapit dyan sa punong kahoy. Huwag kayong lalapit. Sinabi na huwag lalapit, hindi huwag kakain. Kasi pag huwag kakain, baka lumapit ka, matukso ka, kumain ka. Pero yung pinaka-bawal ay yung kumain doon. Yun ang tinatawag sa qaida syar'iyya, saddud dara'i. Kumbaga yung bagay na magiging dahilan para makagawa ka ng haram, kailangan mong pigilan ang sarili mo upang hindi lumapit dito. Yun ang tinatawag na saddud dara'i. So ang inutos sa kanila, huwag silang lalapit doon sa punong kahoy. Baka sila ay matukso, silang dalawa. So ano yung hikma ng pagbabawal sa kanila sa paglapit doon sa... Kasi tinitrain sila na sumunod. Tinitrain sila na pigilan nila ang kanilang pagnanasa. Walang ipinag-utos sa kanila, magsala kayo, magbigay kayo ng zaka. Ang tinrain sa kanila yung haram. Kaya sinabi sa Quran, fattaqullaha mastata'tum. Katakutan niyo si Allah subhanahu wa ta'ala kung saan yung kaya niyong gawin. Pero pag haram, wama nahakum anhu fantahu. Kapag haram, iwanan niyo na. Huwag na kayong mag-alibay pa. Pwede ito, Ustad, kasi ito yung karapatan namin dito, kaya pwedeng kunin yung pera ng mga diba? Mga kandidato. Pwede ito dahil ito. Diba? Pag sinabing haram, haram. Bawal. Pag sinabing bawal, bawal. Huwag ka nang maghanap ng paraan. Minsan kasi may mga estudyante. Karamihan na, napapansin ko, pag pumunta sila kay Ustad, pag sinabi ng bawal yan, bro, haram yan. Pag hindi niya nakuha yung gusto niyang sagot, pupunta sa kabila. Baka pwede doon maging halal na yun sa kanya. <laughs> Di ba? Naghahanap siya ng paraan upang maging halal yung haram. Di ba? Nakuha niyo? Pinipilit niya yung haram.
Kaya ang sinabi sa Quran, وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Kung ano yung ipinagbawal sa inyo, iwanan niyo na 100%. Huwag na kayong maghanap ng paraan na magiging halal yan. So pinagbawalan sila, yun ang practice nila. Pinagbawalan sila na lumapit doon sa punong kahoy. Pero si Iblis, nandiyon pa rin sa paraiso. Yung plano niya na iligaw ang angkan ni Adam, nag-start na siya. Yung trabaho niya, sinimulan na niya. Anong sinabi niya? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, binalaan ni Allah ang dalawang mag-asawa. Ya Adam, inna hadha aduwwun lak. Itong si Iblis, kalaban niyo niyan. Wali zawjik, at ang iyong asawa. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Huwag na huwag kayong mapapaalis ni Iblis sa paraiso, fatashqa, sapagkat magdadalamhati kayo. Pag nawala kayo sa paraiso, mahihirapan na kayo. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Sinabi ni Allah, katotohanan dito sa paraiso, hindi ka magugutom, wala ta'ra, hindi ka mawawalan ng damit, hindi ka maging kahiya-hiya. Ta'ra, pag nawala yung damit mo, magiging kahiya-hiya ka. Wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. At hindi ka mauuhaw dito sa paraiso at hindi ka pa tatamaan ng araw. Subhanallah, hindi ka mainitan at hindi ka mauuhaw. Ganun niya binigyan ng babala yung dalawang mag-asawa. Fawaswasa lahuma syaitan. Nagwaswas na yung syaitan. Kumbaga, ini-scam na ni syaitan yung dalawang mag-asawa. Liyubdiya lahuma ma wuri anhuma, upang lumabas ang kahihiyan ng dalawa. Upang mapalabas ni Iblis ang kahihiyan ng dalawa. Mamaya, i-discuss natin ano yung sawatihima. Ano yung ibig sabihin ng sawatihima.